Magandang araw, mga bata! Welcome sa Unlispace! Ngayon, matututo tayong bumasa ng mga salitang may dalawang pantig. Handa na ba kayo? Tara, magbasa na tayo!
Bu, ko, buko. Ka, pe, kape. Da, mo, damo. Ye, lo, yelo. Ha, ri, hari. Mi, na, mina. Ye, ro, yero. Pi, to, pito. Wa, lo, walo. Pu, la, pula. Halina at sabay-sabay nating basahin, mga bata. Bu, ko, buko. Ka, pe, kape. Da, mo, damo. Ye, lo, yelo. Ha, ri, hari. Mi, na, mina. Ye, ro, yero. Pi, to, pito. Wa, lo, walo. Pu, la, pula. Go, ma, goma. Pu, sa, pusa.
La, ro, laro. Ye, so, yeso. La, so, laso. Ku, ya, kuya. Lo, lo, lolo. Lo, la, lola. Pa, to, pato. Ba, sa, basa. Mga bata, halina at sabay-sabay tayong magbasa. Go, ma, goma. Pu, sa, pusa. La, ro, laro. Ye, so, yeso. La, so, laso. Ku, ya, kuya. Lo, la, lola. Lo, lo, lolo. Pa, to, pato. Ba, sa, basa.
Ang galing nyo, mga bata! Mas madali nating mababasa ang mga salita kapag pinag-aaralan nating hatiin ang mga ito sa mga pantig. Patuloy lang sa pagbabasa para lalong humusay. Kung nagustuhan ninyo ang videong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa inyong mga kaibigan. Kita-kits ulit sa Unlispace! Paalam!